Ang Halo-Halo Talks ay para sa entertainment at impormasyon lamang. Ang mga opinyon dito ay sa amin at hindi kumakatawan sa anumang organisasyon. Makinig ng may bukas na isipan at sariling pag-unawa. Salamat.
Welcome back, mga kahalo-halo. We're here for another episode ng Halo-Halo Talks. It's your host, Aves. And I'm here with...
Hey guys, it's Nami. Kamusta naman kayo? Another day, another episode.
Ano pag-uusapan today, Nami? Something kakaiba ba na naman?
Yeah, medyo kakaiba siya. Kakaiba siya pero familiar halos lahat sa kababalaghan na ito.
Kababalaghan. Grabe naman. How can you say na kababalaghan siya, Nami?
Kasi naman, Aves, ang pag-uusapan natin ay tumutukoy sa mga kakaibang pangyayari o karanasan na mahirap ipaliwanag at kadalasang nauugnay sa mga supernatural na bagay tulad ng mga multo, espiritu, at iba pang mga hindi natural na kaganapan.
Multo? Napaaga yata ang Halloween, Nami. Let me guess. White Lady ba ang pag-uusapan?
Galing manghula ha? Parang di alam eh. O siya, simulan ko na, Aves. Ang multo ng White Lady. Isang simpleng urban legend lang ba? O may mas malalim na kahulugan sa ating lipunan? Ngayong gabi, aalamin natin kung bakit hanggang ngayon, 80% ng mga Pilipino ang naniniwala sa mga supernatural na karanasan.
Nakakapagtaka nga kung bakit ganun kalakas ang impact ng White Lady sa ating kultura, kahit sa modernong panahon. I mean, honestly, I'm somewhat of a believer din. But for me to be a 100% na believer, kailangan ko muna masaksihan.
Well, ang interesting kasi dyan, ayon sa mga pag-aaral ng mga sociologists, ang white lady phenomenon ay hindi lang tungkol sa takot. It's deeply connected sa ating collective trauma bilang bansa.
Trauma? Oh, paano naman nangyari yun eh?
Tingnan mo. Karamihan ng mga white lady stories ay nag-emerge during periods ng social upheaval. Like iyong sikat na kwento sa Balete Drive, na ang White Lady daw ay biktima noong Japanese occupation.
Grabe nga. At napansin ko na karamihan ng mga white lady stories ay may element ng injustice or violence against women.
Exactly. Sa katunayan, base sa isang survey ng Philippine Folklore Society, 75% ng documented white lady stories ay may connection sa gender-based violence o domestic abuse.
Naalala ko nga ang The Ring and The Grudge, mga Japanese na horror movies. Talagang akala mo white ladies mga yon, mas nakakatakot nga lang. Tapos ganun din ang storya nila na abuse at pinatay. And back sa sinabi mo nami, kaya pala laging may underlying theme ng paghahanap ng hustisya o closure.
At alam mo bang may psychological basis din ito? Studies show na ang ghost stories ay way ng society para i-process ang collective trauma at social anxieties.
So parang coping mechanism din siya ng lipunan.
Tama! At kung mapapansin mo, iba-iba ang manifestation ng White Lady sa iba't ibang lugar. Sa Metro Manila, usually connected siya sa urban development at modernization. Sa probinsya naman, more on traditional values at family dynamics.
Speaking of locations, bakit kaya sa Balete Drive specifically naging iconic ang White Lady sightings?
You know what's fascinating? Ang Balete trees mismo ay considered sacred sa pre-colonial Philippines. According to historians, these trees were believed to be portals to the spirit world.
Ah, kaya pala hanggang ngayon maraming taxi drivers ang umiiwas sa rutang yon lalo na sa gabi. Pero I doubt na alam ng halos ng mga tao about the sacredness at pagiging portal ng Balete Trees.
Tama, kung hindi ko lang nabasa sa mga research ko, di ko talaga malalaman din ang about sa Balete trees. Pero ito, more info Aves. Base sa latest urban folklore research, more than 500 documented white lady sightings ang naitala sa Balete Drive since the 1950s. Pero ang mas interesting, 60% of these sightings follow a similar pattern.
Eh ngayon nami, nasa 2025 na tayo. Modern na modern na, daming teknolohiya. Paano naman ang modern interpretation ng White Lady sa digital age?
Well, that's where things get really interesting. Ngayon, may mga white lady sightings na through social media, CCTV footage at kahit TikTok videos pa. According to digital anthropologists, it shows how folklore adapts to technological change.
Pero sa kabila ng modernization, bakit kaya nananatili pa rin ang impact niya sa ating kultura?
Sa tingin ko, it's because the white lady represents universal fears and anxieties. Based sa psychological studies, ang fear of abandonment, betrayal, at injustice ay deeply embedded sa human psyche.
At siguro rin it speaks to our need for closure at justice, no?
Exactly. At alam mo, may recent study showing na societies with strong ghost story traditions often have more developed systems of social justice. It's like these stories serve as a moral compass.
Grabe, hindi ko inexpect na ganun kalalim ang cultural significance ng White Lady. Kasi sa simpleng tao na tulad ko, honestly, kapag narinig ko yung White Lady, iniisip ko lang na Kaluluwang di makahanap ng peace or something na kinakakatakutan at dapat iwasan.
Well, ako rin, nung una ganun lang. Pero when you do your research, syempre, nagle-level up na, Aves. Ito, you know what's even more fascinating? Ang White Lady phenomenon ay present din sa ibang Asian countries, pero with different cultural contexts. Sa Japan, Thailand, at Korea, may similar figures din sila.
Tulad ng sinabi ko kanina, mga movies ng Japanese, di ba? So parang shared Asian experience din siya in a way.
Oo, at according to cultural anthropologists, it reflects shared values about justice, redemption, at ang relationship between the living at the dead sa Asian societies.
Napakagandang perspective iyan para maintindihan natin ang ating kultura.
At sa huli, maybe that's what makes the White Lady so enduring. She's not just a ghost, she's a mirror of our society's deepest fears, hopes, at values. Or para sa iba, simple ang panakot sa ibang mga tao.
Well, I think that's it for today, Nami. Baka lumalim ang usapan natin sa White Lady na yan. Maybe one of our upcoming episodes, pag-usapan naman natin mga ghost stories or encounters.
Pwede, pwede. Basta set natin, Aves. G ako dyan.
Maraming salamat, mga kahalo-halo. Sana nag-enjoy kayo sa usapin namin. Ingat po tayong lahat, lalo na sa mga dumadaan sa Balete Drive. At tandaan, minsan ang pinaka nakakatakot na multo ay hindi ang white lady, kundi ang mga hindi naayos na samaan ng loob at hindi nasabing katotohanan sa ating mga mahal sa buhay.
Patapos na nga lang, huhugot ka pa ha, ikaw talaga. Ayon, don't forget to hugot like Aves. To follow, like, and subscribe sa FB, Spotify, and YouTube namin, Halo-Halo Talks. Hanggang sa muli, mga kahalo-halo.